Ayan mga kapadyak, at magandang magandang ano na po, magandang magandang hapon po. At ngayon po, ah, dito po tayo ngayon sa bahay po natin at ah, salamat po sa admin po ng pagtaga Kaingin one ka, ah, alam mo to, at maraming maraming salamat po sa mga na-upload po natin. At alam po natin, marami po tayong mga basher dyan. Eh ito nga po, at nagpapakita nga po tayo dito. Alam niyo po ba na ang nais po ng isang kapadyak, eh wag naman wag naman po sanang mangyari ang mga ang mga mangyayari po dito sa ating kabaranggayan sa Barangay Pansol, uh, Kaingin one. Ang nais po natin dito eh maging maayos po ang ating mga residente po dito sa Kaingin one nga po sa Barangay Pansol. Ang gusto po natin dito eh aksyon na naman po sana itong mga to, itong mga habal na to, at hindi po tayo dito nakikipag-away. At wala po tayo ditong nais sabihin, kundi maganda po ang ating hangarin dito dahil ito po ay ikabubuti po ng taga-barangay Pansol po sa mamamayan ng Kaingin one po at dito po sa lugar ng mga residente po dito po sa ah, Barangay Pansol nga po. Kaya kaya ko nga kaya nga po ako nagbibideo ng mga ganito po para malaman po ng lahat na talagang hindi wala na pong ka-safety-safety po ang paghahabal talaga po dahil higit sa lahat po eh hindi po natin naasahan yung mga disgrasya kagaya nga po yon yung naano nga po natin kagabi. Eh, ang nais po natin dito, wag naman po sanang humantong pa sa mga ganun. At pasukin po tayo dito nang hindi po natin kilala kung sino-sino po. At ang mga estudyante nga po natin, eh, wag naman po sanang maisakay ah, nitong mga to na hindi taga rito. At di po tayo nag-iisip ng ganyan. Yun nga po ang nais natin. At yung mga nakakabangga nga po na hindi natin makilala at kung sino yon, yun nga po talaga nangyayari ah, dito sa ating Barangay Pansol ah, at dito sa atin, sa lugar natin. At talaga pong sobrang dami na po talaga. Kaya yung mga basher dyan, eh, hindi, na po, hindi naman po kayo nakakaintindi sa mga pinaglalaban po ng kapadyak. Ang nais po ng kapadyak po na maging maayos po dahil minsan po may mga kapatid po kami, mga call center dito nga po sa Kaingin one at madaling araw na nga po silang umuwi. Eh wag naman po natin sanang hayaan na mangyari ang iniisip po natin na magkaganon nga po at masakyan nila na minsan talagang may mga talukbong pa at di nga po natin talaga, ayaw po natin talaga itong mangyari sana. Eh mamaya nga po wala naman tayo pinanghawakang ebidensya. Wag naman po sana mangyari mamaya mag- ma-hold up po at ah, ah, hindi nga po taga rito at kung sino pa po itong mga to. Ah. Kaya nga po nais natin dito eh, ayusin po ang pagiging ano nyo po na maging maayos po kayo dahil napakadelikado po talaga ng ganito. Kaya nga po ito, tayo na nga pong gumagawa dito ng ikakaayos po dito sa Barangay Pansol at tayo na nga po dito ang nagbibideo ng mga ganito at hindi po tayo dito.